Pumalag ang mga taga Koronadal sa pahayag ng Department of Trade and Industry o DTI na kasya ang 500 pesos para sa Noche Buena. Marami ang nagsabi na sobrang maliit ang halaga, lalo na sa mas malaking pamilya. Ilan ang naglarawan na kung dalawa lang sa pamilya, pwede pang pagkasyahin, pero sa apat, lima o anim na miyembro, talagang kulang. Sa nasabing halaga, hati-hati lamang ang pambili ng pagkain at sapat lamang para sa simpleng spaghetti, bihon, manok, tinapay o soft drinks. Ayon sa kanila, kahit anong budget planning, hindi talaga kasya dahil mahal na ang karne at iba pang sangkap ngayong panahon. May nagsabi pa na sa 500 pesos, sangkap lang ang mabibili, konting bawang, sibuyas, kamatis at iba pang pampalasa at kulang pa sa ingredients para sa spaghetti o macaroni. May ilan naman na nagbigay ng positibong pananaw at sinabing pwede namang pagkasyahin ang 500 pesos kung maayos ang paghahati ng pagkain.
May lang kung duwa lang kamo ka bana mo eh, way kamo bata na, pwede na 500. Pero kung apat bilog bata mo, kulang tanan na.
Ano lang makaon na. Sa kilo nga daan, 300 na ang kuan, karne. Kasi isda karon nga daw 280 karon ang kilo. Duwa lang ka putahe, karne nga isda lang.
Hindi gid ba, sir? Kamahal subong sa mga baraklon. Hindi gid magkasya.
Hindi gid siya magkasya, sir, eh. Dili gid siya magkasya. Pero kung ano lang siguro, kung small family lang, like tatlo lang kamo, ana.
Pati spaghetti, di magkasya. <laughs> Mag-ano pa ka, giniling, tapos hotdogs pa, sauce pa, tapos pasta, kulang gid.
Ang tinig ng ilang taga Koronadal. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.